Ko lang. 2 weeks na rin sila di ay, 2 weeks. Kana kata.
Hello mga kabiyahe, kumusta po kayong lahat? Today is Sunday. Wala po tayong trabaho ngayon at nandito lang po tayo sa bahay. So kung wala tayong trabaho, walang duty, so ito muna yung pinag-abalahan natin. Yung mayroon tayong mga kunting hayop na mga manok dito sa bakuran natin. And mayroon din tayong kakaunting alagang baboy. Kahit maliit pa sila. So hopefully madagdagan natin to para makatulong naman sa ating hanap buhay, especially na mahirap ang panahon. At laking tulong din po ito mga idol, no, yung pagbabackyard kasi pag may binta na natin, makatulong ito lalo na sa mga pangangailangan ng ating mga estudyante. So ito lang po yung buhay natin mga idol, no. So kahit nasa bahay lang tayo, so pwede naman tayong mag-alaga kahit maliit lang yung space natin. Importante na mayroon tayong kakaunting mga alaga para naman makatulong kung sakasakali na mayroong immediate na pangangailangan mga idol. So ang ginagawa natin mga idol, kinukulong muna natin sila kasi yung bakuran natin wala pang fence. So kulong muna natin yung mga alaga natin. Bali magbe-breed muna tayo. So pag makaproduce na tayo ng sisiw dito, saka na natin siguro dagdagan yung mga kulungan o kaya lagyan lang siguro natin ng fence yung bakuran natin para just in case pag makagala-gala yung mga alaga natin in the future. So sa ngayon, nagsisimula pa man tayo, mga idol. So ganito lang muna ang ginagawa natin. Kinukulong muna natin sila sa cage, yung mga alaga natin. So mayroon na tayong na sisiw na 10 piraso.
Sakas babaw.
So bali crossbreed siya, yung inahin niya is native. At yung lalaki naman, yung ano niya, Rhode Island. So ang nangyayari, yung mga sisiw nila hindi siya talaga full breed na Rhode Island. So mixed breed siya. So parang crossbreed siya. So ang kagandahan dito kasi yung native magaling mag-alaga ng sisiw. So ang ginawa natin, ganito lang muna para maparami natin sila mga idol. So ito, bali second week na to, bali 2 linggo na sila. Medyo maliliksi na yung ano natin, yung mga sisiw. So sana mag-survive para
Buha na ninyo oy.
maano sila, maka-produce tayo ng medyo ano, mag-increase yung production natin na pagsisimula ng ating alaga ng manok. So ayan sila oh, mga kabiyahe, mga idol, no.
2 weeks na din sila di ay, 2 weeks.
2 linggo pa lang sila pero medyo ano na, malakas na.
2 weeks na sisiw.
So hindi muna natin sila
Walay incubate-incubate.
iniiwan sa inahin para hindi na natin kailangan na mag-produce ng pailaw sa kanila kasi mayroong inahin. So pag medyo ano na sila talaga, malalaki na, saka na natin kukunin yung inahin nila. So mag third week siguro, ililipat na natin sila sa malaking kulungan. Ay, ilipat na natin sila. So ito yung mga ibang ano natin, mga idol. So kinukulong lang muna para hindi sila makatakas, hindi sila makapunta sa malayong ano lugar. So ayan, pinagsama-sama ko muna yung lalaki at saka babae. So ito yung basila na lalaki at ito namang isa yung Rhode Island. So mag-i-inject din kami ng vitamins ng mga alaga naming biik, mga idol.
Kani kay maldito kayo. La la la.
Mas certified veterinarian na kay eh.
Asa dire? Ala lang asa eh. Asa asa. Ala.
Katong tangkugo, tangkugo. Tangkugo lang daw.
Asa dire? Asa.
Ah. Dali ra. Di ako na po be.
Ikaw po na.
Tangkugo lang.
Tangkugo dili og lagi to.
Ha?
So pinasyalan din natin, no, mga kabiyahe, yung maliit na farm natin na tinataniman natin ng mga kakaunting niyog, at saka nagtanim din tayo dito ng ano, yung mulberry.
Diha. Ubos.
So yung sanga ng puno ng mulberry itinatanim natin dito, at saka nag-ano naman siya, nabuhay naman siya, at saka lumabas naman yung ano niya, dahon, yung seedlings niya. So hopefully makapag-survive tong ano natin to na tinatanim mga kabiyahe, no.
Alright, dito.
Kung sakasakali madagdagan natin to kasi ano lang, limited lang talaga yung ano natin, oras, kasi may trabaho tayo at saka tuwing day off lang tayo na makapagbisita dito, magtanim ng konti at saka maglinis, no, kasama ng mga bata, mga idol.
Ano? Ha? Ha? Dali rin mamunga kay dwarf man eh. Oh. Gitong gitanom na mo tong una ba?
Di mo nang kahuya.
Dinara ko. Eh, mulberry.
Ka kana kata bigas.
Oh, naray. Buhi na gitawon. Kita naman oh sa lingsing ba.